So, sumunod po kayo guys.
<laughs> Ayan po yung windmill. Boss, sa compartment. Oh.
Bata pa si bata eh, no?
Oo.
Bata pa si bata.
Bata pa si bata.
Ganda doon, no? Yun pa, may baba pa doon, no?
Ang ganda pala ng view dito, boss. Oh?
Islahin eh, no?
Nakita ko lang kasing lugar na to nung pumunta din doon yung taga-katrabaho ko. Sabi maganda doon. O, sige, puntahan ko rin. Ah, ang ganda, boss. Yan dito, boss. Oh. Nadaan daw yung train dyan, boss eh. Nadaan daw yung train dyan.
Sa may dulo, kung doon yung baba.
Oo. Ikaw na yung karakter sa vlog ko, boss. Ikaw na lang palagi karakter sa vlog ko eh. Ikaw na lang palaging karakter sa vlog ko.
So, sumunod po kayo guys.
<laughs>
Tuturo ko po sa inyo kung nasaan ang pinakamagandang view dito. Ay.
Bocce. Bocce, boss.
Ay. Ano yung ano mo para mapag-video ka ma?
Hindi, okay lang, boss. Okay lang.
Hindi, para mapag-video ka na tayo.
Oo.
Taga-bitbit lang ako.
Ikaw na palaging daming karakter sa video eh.
Kami po, ako po ang taga-bitbit ng mga inumin ng mga videographer natin. At ayun.
<laughs> May kamote, boss, oh.
So ngayon po,
Oh. Yan si Idol.
tikman mo.
Oh. Ano yan, boss?
Free taste.
Ha?
Oh, free taste nga.
Free taste?
Para makapuno.
Mm.
Kamote.
Oh, mga hotdog chorizo.
Baboy. Isa. Uy, titi yan, boss. Oh.
Mamaya, tira tayo niyan.
Tira tayo, bili tayo dyan. Ah, busog pa naman ako eh.
Kain ka rin. Oh, kain lang din bago umalis eh.
Tingnan, tikman lang natin. Masarap din kaya yung sausage na nila yung boss.
Ewan ko lang kasi pa yung...
Ah, dito boss oh. Well, silipin natin.
Tara, tara.
Tara, tara.
So guys, lapit po kayo. Dito po natin i-cover ang pinakamagandang lugar. Sa ngayon po, Busoli, ayun yung ano, yung bundok ng ano.
<laughs>
Oh.
Oh, yo, kita.
Kita dito. Oh.
Kita dito.
Kay Huashan.
Huashan, yung snow.
Oh, ano?
Kita pala dito.
Mataas talaga yan, no? Yung Huashan.
Ayan po yung windmill.
Oh, daming tao. Hindi mo rin ramdam yung init pag ganyan, eh, no? Malamig din, eh.
Oh, kita namin yung dagat, oh.
Yun, Busoli, oh.
Yung, oh,
Dito ka tumungtong, oh. So, ladies and gentlemen, ito po ang bangin.
bangin.
Kung gusto niyo pong mahulog, eh, tumalo na po kayo.
<laughs>
Kasi yung train, hihintay natin yung train. May train dyan, eh.
Yung train. Diyan, inaantay nila yung train, dumadaan. Diyan, lapit lang ng train pala dyan, boss.
Ay, kukuberan kita, Busoli, para nakukuha ka naman.
Diyan sila dyan. Ay, nakukuha. Sige. Nakabidyo yan, nakabidyo yan. Kahit nakapatay.
Yun.
Ako po talaga yung karakter.
<laughs>
<laughs> Yan po yung cameraman. <laughs>
Kala ko papalipad ka pa ng drone, eh. Pero parang bawal ka.
Bawal yata, boss. Di ko lang alam. Hindi siguro. Depende. Bawal siguro kasi train yan eh. Delikado pag bumagsak dyan.
Ma-shoot na.
Oo, masyot delikado.
Pero kukunin kita dyan, eh.
Kita nilang style natin eh.
Hindi kasi pag nakakatawa, pag nakita nilang may tao, parang gusto rin nila makuha yun. Ayaw rin nilang magpahuli sa ano ba, Soli?
Na-confuse din sila, boss eh.
Oo. Ayaw rin nilang magpahuli eh. Ito, malaki eh. Kaso di makukuha ba natin ito ng maganda? Abot.
Panorama. Panorama, boss.
Oh, may kuha tayong malupit oh. Oh.
Papanorama mo ganun. Yep.
Sorry, dito ka oh. Pagpapantayin ko kayo nung nabuwal.
Saan?
Yan.
Oo nga no.
<laughs>
Nabuwal.
Pwesto na kita dito eh. Saka kukunin ko dito.
Taas.
Pag ganyan eh.
Panorama.
Pero may mga nagpupunta doon eh. May daan ba dito?
Hindi ko lang alam, boss.
Tingnan natin kung may daan.
Siguro may daan. Dati siguro ano to, no? Bantay ng mga sundalo, no? Lugar na to.
Ano to? Tawag dyan yung
Sige, boss, dyan ka. Papanorama kita dyan. Yan. Dahil lang, ah.
Washa. Init ng panahon. Ayun oh. Sorry, ayun oh.
Mhm. Mhm.
Oh.
Mhm.
So, ako.
So,
Ay, ay, ay. Oh, ganda dito.
yun.
Ano naman oh.
Ayun, no?
Wala palang daan, no.
Mm.
May malaking Buddha dun, no.
Oh, may malaking Buddha pala doon, boss.
Pero may punta pa dun, no? Sa may kabila. Ayun.
Mm.
Oo, ano pa?
啊，百分啊，百分长城，
Lalakadin pa natin papunta doon.
Saan, boss?
你知道为什么百分吗？
Pwede. Pwede tayo maglakad dyan.
几百公 分的
Eh, sa tren, no? Mag-abang tayo ng tren doon. Tara.
Pero walang may naglalakad, ah.
还百。
Meron ba? Sa baba? Sarado yata. Ah, sarado.
Sinara. Ah, oh, sarado.
Yun yung kanina, eh. Sa may baba.
Sinara nila, no?
Sinara na nila.
Bawal. Ibig sabihin, hanggang dito lang.
Ah.
Sorry, oh. Ito dito ba sa
Abot. Aayusin yata.
较舒服吼。哦，
我好像来过这里。
对，今天没有风啊。
Hindi pa nadaan yung train, boss, no? Hindi pa nadaan yung train. Yung train na antay nila eh.
Wala pa eh.
Bihira lang siguro.
Barko. Diyan po. Yan.
Dating lugar na to, ano to siguro, boss? Poste ng mga sundalo. Kasi may mga
但是心里充满着希望。我们要飞到那遥远地方，看一看这世界并非那么晴朗。我们要飞到那遥远地方，看一看这世界还是一片的光亮。
Andiyan na naman po si boss. Papunta dito na po kami sa dagat. Ayan.
没有大鲨鱼啊！鲨鱼。我找到可以画画的，好可爱哦！要不要弄啊？画不了
Ay, mga marami naman ah. Ay, tayo sa gawin dito masyado.
Baba tayo, boss. Hindi na.
Ano kinukuha nila ating?
Ayun.
找到了啦！可是这个还是要。
Ay, kuya.
Eh. Dapat pala dinala ko yung drone ko eh. Palipad natin. <laughs>
Init pa na lang dyan.
Sino?
Dito tayo.
Oo. Ayun na, sa disyerto ng Pampanga, <laughs> boss.
Kasi naman, nagka yung dito.
Akyat, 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 akyat. Yan. Ito pala yung parang kwan, landmark. Yan. Ito po yung To See to Believe. Nakikita niyo po yung lugar, no?
Sorry, dito ka lang, oh.
Boss, san? Ha? Take one.
Bababa ba tayo?
Lalanguin doon namin yung si Mami.
Baba tayo?
Baba tayo. Ay!
Kahit ano tayo, lahat pwede, no?
Ha?
Lahat pwede.
Yan, ano. Sige lang.
Ano pwede? Basa, tuyo naman eh.
Pwede. Tuyo naman.
Huwag lang sa basa.
Mm. Eh.
Beach.
Beach.
5 kilometer lang. Pwede ba napasok natin yung motor dito?
Pwede ba?
Tayo loob. Yun, oh.
Saan?
Oo, so parang talagang bundok to, no?
Dito? Oo. Sunod, balikan natin, boss. Hindi pa pala natin naikot talaga to.
<laughs> Pero taas to.
No? Hindi pa talaga natin naikot ah. Anong oras na rin kasi tayo umalis eh.
Mahaba ba to? Ilang kilometer?
<laughs> Ayan nga. Gabihin tayo. <laughs> Balikan na lang natin.
Papasok ba tayo sa loob? Oo, hindi.
Ang sabi, tingnan mo sa mapa, boss. May Google Map ka, di ba?
Kaya pumasok.
Tingnan mo.
Madilim eh. Tara, pasok tayo.
Oh, madilim talaga. Kasi, ang sabi, lalabas ka sa dagat eh.
Dagat ang labas?
Oo, dagat yung pinakahuling labasan niya eh. Hapon, kasi nung panahon ng Hapon, di ba? Parang ito yung daanan ng mga sundalo.
Para lusot sila sa dagat.
Oo.
Mahaba ba to?
Mahaba. Siguro, tingnan mo sa Google Map mo, boss. Makikita mo yan sa Google Map mo eh. Yung walk lang, walk. I-ano mo yung walk. Kung saan tayo nakalocate. Location. Hindi, ganito yan eh.
Oo, sa dagat.
Maliwanag ang liwanag dito.
Malayo view. Ay, ito na tayo.
Dagat na.
Ang layo.
Takot pa silang pumasok kanina.
Boss?
Kaya pala nadidiliman ako, naka-sunglass pala ako.
<laughs>
Napakadilim sa tunnel.
Sunglass.
<laughs> Nagpapailaw pa ako eh. Ay, nailas ako sa'yo.
Ayun na.
Sabi ko, napakadilim dito sa tunnel na to. May mga ilaw naman. Wala, naka-sunglass pala.
Hindi mo na nahalata, boss.
Bugang tunnel pala to.
1,000 meters na. Ang dami pa palang tao dito, boss eh.
Takot pa silang pumasok kanina. Yung mga, ano,
Takot din ako. Tago eh. Sabi nga ng mga Pinoy, tago nga daw eh.
mga Pinoy-Pinoy ba yun? Diba kanina, no? Bakla pa yata isa eh.
Picture tayo dito pala, boss, mamaya.
Yung pasyal natin, murang-mura lang eh.
Chichi, abo chiki. <laughs>
May gasolina pala ako mga para pagpasok.
Isipin mo gaano ka luma na to, boss, no? Ang lugar na to. Panahon ng Hapon.
Kung tama na kaya ang baril yan, ha?
Taguan nila to eh.
Man eh, pera.
Ha? Ha?
Wasak na ulit. Wasak na rin.
Pwede, may daan din dito. Parang ayaw mag-tunnel, oh.
Ay, mahaba pala tong tunnel na to, boss.
Ah, may isa pa.
Isa pa.
Kaya nga, dagat nga labas, oh.
Oo, dagat na labas eh.
Diretso na natin.
Oo, diretso na. Dito na tayo eh.
Experience na.
Meron pa pala dito. Meron pala doon sa kabila.
Ano ba naman ano to?
Tayo nagparking eh.
Saan?
Sa labasan. Meron pala dito eh.
Dito ba yun?
Hmm.
Oo nga,
Pala eh. Parking slot pala to eh.
oo.
Tingnan natin yung parking slot eh.
Ang arting.
Parking time.
Makasalubong pa natin si Palotay dito.
Ganda naman ng boses ni ate. Yung Chekwa.
Pampabugaw ng multo yun.
Yung kinakanta niya.
Ito, panahon ng Hapon din yan, no?
Tayo, bugawin natin multo eh.
Ay.
Kahit di na, naramdaman na nilang na pumasok na tayo eh.
Hindi niya mabubugaw yung multo. Maaakit niya yung soul ko.
Ma <laughs> Oh, may kantahan pa pala dun sa loob.
Kaya pambugaw ng multo yun eh.
Nandun si Ate Tibo. Oh, huwag tayo magsalita. Baka Pinay yan. Mahirap. Ay.
Hindi, diba?
Diba? Oh. Picture tayo, boss.
Ah, pasok.
Oh, pasok.
Panahon pa ng Hapon.
Panahon ng Hapones.
Panahon pa ng Hapon. Wala pang ikay. Ang ganda rin, boss. Sabi naman. Ah, ang ganda rin yung boses.
<laughs>
May echo. Oo, panahon ng Hapon.
Si Idol ay buhay na. Panahon ng Hapon, si Idol ay buhay.
Sabi nga, dito ang magandang view.
Hmm?
Diyan ako, may pwesto.
Ah.
Diyan ako.
Oh. Uy, man. Eh.
Iba kasi yung macro sa micro eh.
Hmm.
Macro shot.
Ah, for sure.
Kaya yung may mga design ng lens na para doon. May lens na. Hindi parang sa yung mata natin, hindi na kaya talaga gayahin ng camera eh.
Oo.
Kasi yung tayo, malapit, malayo, kaya nating palinawin eh.
Eh, mga ganyan, boss.
Auto eh.
Malabo eh.
Eh, kita yan.
Malabo.
Malabo ba? Eh, may isa pang tunnel sa dulo. Mahaba pala yun.
Hmm? Ha?
Mahabang tunnel. Eh.
Ano naman, boss eh. Pang reels mo eh.
Uy.
Ay.
Pero may paasa ko to sa line, boss. Malinaw sa line, no? Video, no?
Pag sa messenger, nagbabago na yung ano eh. Nagiging blurred eh.
I-edit mo ng slow motion na lang, boss. Lalabas ka kamo na ano. Yan, lalabas.
Nagpalipad ng drone.
Ayan.
Yung mga kabayan natin nasa likod.
Yan. Kapino naman ang mukha, boss.
Ha?
Kapino.
Oo.
Parang kala mo, takot magalusan eh. Ba ako?
Oo. Maano na yung ugat niya, tawag doon yung dito nakabakat na, pa ganito, dito.
Oo.
Pa ganito siya. Kulay violet.
Sobrang kinis na eh. Ito pa, meron pa. Isipin mo nung panahon ng Hapon, no? Oo, may mga patay na rin dito. Ang gaganda ng mga
Ano yun?
Oh? Sige. Idol, go, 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 go.
Ano?
Siguro. Hindi. Tingin ko, ano talaga to ng tao. Ng mga sundalo nun. Lagusan. Lagusan. Ha?
Malayo na to eh.
Yeah. Oh, puntahan pa natin yun doon, boss.
Babalik na tayo.
Balik na tayo.
Tara na.
Sa sunod, ulitin natin.
Ulitin natin.
Oh, sama naman natin si Idol.
Magbaba na tayo, pwede tayo kumain-kain dyan.
Oo. Pwede sa dulo.
Ikutin natin yan, no?
Oo, doon sa dulo.
Sige. Malayo na rin kasi.